Oh, ongoing, ongoing.
Gapang.
Tinibagam.
Yung tanong ko iniro Joshua.
Ito nga lang tulang wala? Joshua?
Joshua Castro Castro.
Amo gaway lang ALJUR. Ah, anto gagawin tinatan eh.
Okay mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat.
Ah, ah, sige announcer mata.
Narito po tayo ngayon sa ating mga sa ating barangay.
Ah, ah,
Ah, kasama natin ang pinakamamahal nating mga kagawad.
ah, punong barangay.
Yan na po si Ate Punong Barangay.
Ah.
Barangay Captain.
Hindi, bi lam na kangalan dari tanod, di kay iba tayo.
Saray kakaiba, mga kasama nating mga magigiting na tanod.
Ayan, tingnan natin eh.
Nandyan na si Elpidio Quirino.
Ah, tulad nito eh. Ah, <laughs>
Nandyan na si Manuel Roas.
sino ba?
Saka si ano, si Gerald Anderson.
Aga. <laughs> Artista na eh.
Ganyan. Okay. Pero ugaliin nating manat, manat, panatilihin nating maganda at malinis ang ating kapaligiran para ang ating bayan ay uunlad at aasenso.
Ayun. Ayun. Ah. Wala kang planong tatakbo.
Yes, tandaan nyo yan mga kaibigan. Dahil ang San Carlos, maunlad at maayos.
Okay. <laughs> May kasamang galit pa. Ah. Ay, may iba ba kaya?
Malaki sa ako San Carlos.
Ayan.